Ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
We shall now witness the presentation of the Economy Planning and Development Act. May we invite Economic Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan to proceed on stage and receive from the President the signed copy of the new law. Signed by the President on 10 April 2025, Republic Act Number 12145, entitled An Act Reorganizing the National Economic and Development Authority into the Department of Economy, Planning and Development and Reconstituting the NEDA Board into the Economy and Development Council, repealing for the purpose of Executive Order Number 230, Series of 1987, and amending Executive Order Number 292, Series of 1987, and appropriating funds therefore, is presented to Secretary Arsenio Balisacan. Thank you, Mr. President and Secretary Arsenio Balisacan. Next, may we invite the distinguished Science and Technology Secretary Renato Solidum and Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Bacolcol to proceed on stage and receive from the President the signed copy of the new law. Signed by the President on 24 April 2025, Republic Act Number 12180, entitled An Act Providing for the Modernization of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology and Appropriating Funds Therefore, is presented to DOST Secretary Renato Solidum and PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Thank you, Mr. President and DOST Secretary Solidum and PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. May we request the witnesses to please descend the stage and return to their respective seats. At this point, may we now call on Executive Secretary Lucas Bersamin to please introduce our keynote speaker.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming salamat, Executive Secretary, Secretary Luke Bersamin. Please take your seat. The Senate President, Senate President Francis Escudero, and the other members of the Senate here with us today, the Senior Deputy House Speaker Aurelio Gonzales, and other honorable members of the House of Representatives, the honorable members of the Cabinet. Teka, may laman pa ba yung kabinete ko? Who am I addressing now? <laughs> We are in flux. <laughs> Our partners and stakeholders from the DepDev, this is our new terminology for what used to be NEDA, and for the PHILVOCS Modernization Act. Fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong araw, formal na natin ipinipresenta ang dalawang batas na nalagdaan kamakailan lamang. Sa tulong ng mga batas na ito, makakamit natin ang ating layunin na gawing mas maayos, mas ligtas, at mas maginhawa ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Sisimulan natin sa pagpapatibay sa NEDA upang maging isang ganap na kagawaran, ang Department of Economy, Planning and Development or DEPDev ngayon, ang NEDA. Marami ang nagtatanong, bakit pa ba natin kailangan yung DEPDev? Sa mga nakaraang taon, nakita natin maraming mahuhusay na plano ang nananatiling plano na lamang. May mga proyektong inaprubahan, ngunit hindi lahat ay kaagad nating naisasagawa. Magiging katuwang natin ang DEPDev sa pagtiyak sa paggamit ng ating pondo na ipapatupad ang programa ng wasto at naghahatid ng pakinabang sa mamamayan. Titiyakin natin na ang DEPDev na ang titiyakin natin na ang DEPDev na pagka may ipinangakong tulay, paaralan, health center, mga kalsada ay matatapos sa tinakdang panahon at magagamit ng sambayanan. Hindi lang po puro plano. Dapat nakikita at nasusubaybayan natin ang progreso ng ating mga proyekto. Sa ilalim ng DEPDev, mas madali na rin matutukoy kung aling proyekto ang dapat palawakin, alin ang kailangan ayusin, at alin naman ang dapat nang itigil para mas maging kapaki-pakinabang para sa mga Pilipino.
Kaya naman, maiiwasan na natin ang nasasayang na pondo, panahon at pagkakataon sa paglilingkod. Upang magampanan ng DepDev ng maayos ang kanilang tungkulin, umaasa ako makikipagtulungan sa atin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Hamon ko sa gabinete at mga pinuno ng ahensya, siguruhin matatapos ang mga proyekto ng ayon sa schedule at sa budget. Hindi na tayo papayag na may masyadong cost overrun, mayroong mga time extension, wala namang makatwirang dahilan, and no to non-performing projects. Nasabi ko na rin noon na dapat lahat ng ODA loan, lalo na ang mga lubos na na-delay, ay masusing pinag-aaralan. Mas magiging strikto na rin ang approval ng ODA loan simula na ngayon. Kasabay nito, nangangako tayo na magiging mas mahusay at tapat ang pamahalaan sa paggugol ng pondo ng bayan. Sa ganitong paraan, mas tataas ang kalidad ng ating buhay. Ngunit, kahit gaano pa kahusay ang plano, kung hindi natin mapaghahandaan ang sakuna, baliwala rin ng ating pagsisikap. Hindi lang tahanan o kabuhayan ang maaaring mawala, pati rin ang ating mga mahal sa buhay. Kaya't pinapalakas natin ang paghahanda laban sa sakuna at itinaguyod ang kaligtasan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng PHILVOCS Modernization Act. Alam natin na ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire. Lindol, pagputok ng bulkan at iba pang sakuna, hindi na yan bago sa atin. Hindi rin pwede iasa sa swerte ang ating kapakanan at kaligtasan. Kailangan ay laging tayong handa sa maaaring pinsalang dala ng kalikasan. Sa ilalim ng PHILVOCS Modernization Act, mas mapapabilis ang paghahatid ng sapat at napapanahong impormasyon na makakatulong sa ating pagharap sa kalamidad. Sa ilalim ng PHILVOCS Modernization Act, tataasan natin ang taunang pondo ng ahensya sa loob ng 5 taon upang makabili sila ng mas modernong kagamitan at makakapagpagawa ng mas makabagong pasilidad. Magpapatayo ang PHILVOCS ng bagong laboratorio, Centralized Data Center, Learning Hub. Palalawakin palalo natin ang monitoring network at pag-iigtingin din ang pagmamatyag sa mga aktibong bulkan sa buong bansa. Gagamit na ang PHILVOCS ng machine learning upang mas mapabilis ang pagsusubaybay at pagre-report sa taong bayan ng mga babala. Sa puntong ito, nais ko pong kilalanin ang ating mga siyentipiko, eksperto at field personnel sa PHILVOCS na patuloy na nagsisilbi upang magkaroon ang bawat pamilyang Pilipino ng kapanatagan at kapayapaan.
Hindi po mapapantayan ang mga sakripisyong inialay ninyo upang matiyak ang kaligtasan ng sambayanan. Bagamat araw-araw ninyong hinaharap ang panganib na kaakibat ng inyong trabaho, hindi kayo nag-aatubiling pumunta sa inyong field site, umaga man o gabi. Kasabay nito, hihiyakatin ko ang ating mga kabataan na linangin ang mga kaalaman sa siyensya upang maging mas marami tayong volcanologist, siyentipiko, eksperto. Yan ay ilalagay natin sa DOST or PHILVOCS na hinaharap. Ang hamon ko sa DOST at PHILVOCS, panatilihin ninyo ang mataas na kalidad ng inyong serbisyo, ang profesionalismo, ang pagmamahal sa bansang Pilipinas sa inyong mga kawani. Gaano man kalaki ang pondo ay mawawalan ng saysay kung walang puso at paglilingkod. Patuloy po ang pagbibigay ng suporta ng pamahalaan upang mas mapalalim ang inyong kaalaman. Sa pamamagitan ng ating mga batas, isinusulong natin ang gobyerno hindi lamang maging sa papel, kundi maaasahan sa panahon ng pangangailangan. Hindi lang nakatuon sa mga malaking proyekto, kundi sa kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Hindi magiging ganap ang dalawang batas na ito kung hindi dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan ng lehislatura at ehekutibo. Patunay lamang na kapag kapakanan ng taong bayan ang inuuna, mas mabilis nating makakamit ang inaasam nating resulta. Muli, maraming salamat po sa ating mga mambabatas. Sama-sama po tayo magtulungan upang maitatag ang isang bagong Pilipinas na mapayapa, makatarungan at may malasakit para sa lahat. Maraming salamat po. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Thank you, Mr. President. May we request the President to kindly grant us a photo opportunity. First, may we call on stage the DepDev officials.